Late pa kami niya. Pwede abot na yung aking order na ano ba. Pwede naman di magmas. Lagyan natin ng music yung alaga ko guys kasi wala.
Good morning guys! Labas tayo dito tayo sa labas. Ang ganda oh! Tingnan nyo guys. Good morning everyone! Welcome sa ating vlog. Vlog tayo nito. Ang ganda ng weather today. Ayan. Oh, hindi naiwan doon. Pasako. Nandiyan si Mama Mary. Katabi ng mga gabi kasi yung story nito guys, kaya nilagyan nila ng ganyan. Gabi ang story nitong park, mini park na to. Dati, <clears throat> dami din ng tinatapon ditong mga, ano ba, babies guys. Yan, ang iba nilalagay lang sa kahon ng sapatos. Iniiwan lang dyan sa mga upuan. Sa sobrang kawawa. Minsan sa plastic bag. Ewan ko ba? Ba't ganun? Pero ngayon okay na kasi since ano, at marami na rin, marami na rin camera na ano. Wala na basta-basta maka pag-iwan dyan ng kung ano-ano man. Kailang tawid sa ta guys. Dito tayo. Meron din kong buko. Ayan ang aming pwede tayo kung kita kaya yung ano natin. Bibili daw ako ng pansit na lulutuin. Naubusan na kasi kami. Vertical lane. Mayroon din palang traffic light dito. No, may traffic light sila dito. Dito yung kapatid ko eh. <laughs> Nagba-vlog ako. Bibili sana tayo ng pansit canton. Yung pansit canton talaga ha. Not na ano, kanton-kantonan lang. Yung pride. Meron kaya sila? Parang wala man dito. Doon na lang tayo sa kabila. Dito tayo bibili sa bibilhan namin ng ano guys, ng isda. Dito tayo bibili. Kaya ko lang kaya kasi baka bawal eh.
Yan ko kayo dito. Ay! Aray ko.
Wala naman lang sa dati iyo ko.
Try store.
Ano nang daw na tiyo? Ada nga ni. Ikaw na ko usad lang.
Ada, tiyo.
Kaya usad lang ang nakita ko. Na naturog dito sa ano sa biga.
Ito na lang. Magkano to? Pabil din.
Seventy-five.
Yan, bibili natin guys.
Ito natin magpagpak na sa
Agoy. Ang mama ni.
Magkano?
seventy-five.
Yung pansit.
seventy-five, tita.
Kasi alam ko.
Dara pa ka din C R. Ah, nabalos. Nabalos.
Ay, si Mama kanano, dara ko ang kaldero, pwede ka nagkakao.
Sabi.
Nabalos. <laughs> Kanina pa na mais.
So, meron din sila mga ano dito guys. Marami sila oh. Frozen meat. Ay. Baka mawala na ito. Meron sila mga fruits. Thank you. May mga mais. Din sila dito. Dami nilang mga benta. Nakabili na ako. Pansit canton para sa ating lulutuin ni Kuya ng pansit. Meron kami pansit na doon, bihon. Apa lang, dadagdagan daw niya ng pansit canton para mas masarap. Diba? Ganyan talaga. Ay, akala ko si Jenny. <laughs> Wala pala yung kapatid ko, guys. Akala ko nandyan. Wow, wow, wow. Yan. Huwag ako dito, lipat ko kayo dito, guys. Walang tubig, oh. Ulit na naman tayo ng ganitong video, no? Walang ano. Yeah! Nakabili na kami. Bili tayo na. Yeah. Ayan yung drainage, ah, ano namin dito, guys. Ah! <laughs> Dito naman na side. Kasi lagi na lang nandito eh.
Joyride pala yun. Ganda guys, no? Ng ating mm. Oh, may tinapon na ano. Parang, alam, marami nagtapon dyan. Ano kaya yan? Saan galing yung mga basura na yan dyan siguro? Yay! Lagay ko muna kayo dito guys. Sige, thank you. Dito na tayo.
A few moments later.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
Tingnan no? Hey.
Some things are not the same as they were a year ago.
One, two, three.
But all will be okay, I move on each and every day.
<laughs> Ganyan ba? Hi! Oh, di ba?
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I
Hi guys. Dito muna lumabas ako. Lumabas ako kasi ano eh, bawal sa loob. Nahiya ako mag-vlog sa loob. Kaya dito muna tayo guys. Tanggal lang natin ito. Ayan. Dito na kami guys. Ito yung view dito. Andoon yung alaga ko. Ayun. Ang dami pa pong tao dyan. Marami pa sila sa loob. Siguro mga pang seven pa kami. Pang eight. Or more pa. Late pa kami niyan. Nag, nag ano guys. Ambon dito. Ito yung views dito oh. Yun guys. Tapos may mga bahay dyan. Dami nilang tanim ng malunggay. Ayan. Ang aming view yung sasakyan namin. <laughs> Ayan. Ganda ng view. Maganda din sa kabila. Dito tayo dadaan. Yung outfit, may outfit pa. Ano yun yung S F T M I I I S T F pala, guys. Institute of Studies for Diabetic for Diabetes. Ayan, din meron din sila dito. I S D L, the primary. Multipurpose. Ayan.
Wala pa dyan yung abot ng yung aking order na ano ba.
Labas yan, labas.
Lalabas natin. Okay.
Sumisigaw na eh.
Shh, patay sumisigaw doon. Ha? Hindi ka pwede sisigaw.
Saka tapos kikinig. Dito tayo kikinig ng music. Ha?
Asan na? Wala na.
Sa electric fan pa pala.
Pwede naman di magmas dito sa labas.
Welcome to use Zealot products.
Pwede kaya yun? <laughs> Dito na. Lagyan natin ng music yung alaga ko guys kasi wala kaming internet. Pero meron ako nakita dito music. Baka pwede ito. Ito na siya. Oh. Just wait. Shh. Stop.
Sus, alam ko lang, di, hindi ko na to dinala. <laughs> Ayan, kasi walang alang ano to, walang nursery. Hey, stop, Jacob. Ayan ang music mo.
Hindi pala niya makita yan dito. Oh.
Ha?
Ha, Jacob? Yan lang ba dinala mo?
Eh, baka di niya makita kasi nakakunik dito.
Na-disconnect mo.
Oh. Yan na. <laughs> Yun niya kay guys, no. Ayan. Oh, see you later. Tama na.